Nilinaw ng isang mambabatas kung bakit mahalaga ang bawat isa sa mahigit apatnapung kaso ng dating Pangulo sa International Criminal Court. Iginiit din niyang dapat managot ang responsable sa nangyaring karahasan. Ang iba pang mga detalye sa ulat ni Kate Renya.
Tungkol ito sa paghahanap ng hustisya, hindi lang sa dami ng kaso. Iyan ang mariing paliwanag ni Tingog Party List Representative Jude Acidre ukol sa umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Acidre, ang apatnapu't tatlong kaso sa I C C ay patunay ng malawak at nakakatakot na pattern ng karahasan. Anya, sapat na para ituloy ang investigasyon kung ang mga kaso ay may malinaw na ebidensya at nagpapakita ng karahasan. Iginiit din niya na ang naturang pagpatay ay hindi isolated incidents, kundi paulit-ulit na istorya at sistema na hindi dumaan sa due process. Dagdag pa ni Acidre, ang bawat kaso ay hakbang patungo sa pagkamit ng hustisya ng mga biktima at kanilang mga pamilya. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.